Hey guys! Nandito tayo ngayon sa amin sa bundok ng Argao, doon sa Sumaguan. So ngayon, mitas kami ng lanzones. Ito. Ayan. Ha? Oh, dami ano. Pag may itinanim, may aanihin. Dito pa, marami pa yan. Ah. Ayan, puno na yan. Yeah. Oh. Akyatin yan, akyatin. Yan, akyat na yung pamangkin ko. Si Jesse Chris. Ha? Daghan? Hmm? Lipat tayo. Ito. Ah. Siguraduhan ng mga laya, ha? Tuwas taas, oh. Ay. Yawn, yawn, yawn. Yan, oh, lanzones. Na, itong babaw. Mantas wala pa kay sulod.
Tuwa na si Agido.
Ha?
Tuwa na.
Hmm.
Pila ka kilo niya tag.
Wala may humay dito.
<laughs>
Mais, usa kilo to.
Kain ka na yung kaon.
Kajan, dagang human. Gabi ikilakhat eh. Ikisiling ko jalis paras kuha. Ikisiling.
Baliktad ka dong. Pag hindi mo na kayang umakyat, pagawa mo sa iba. Bigat ko na eh. Eto na yung nakuha natin. Kunti lang, pang ano lang ng yon. Yan, lanzones. Sa Argao, tawag naman yan bulahan. Bulahan. Oh. Yun. Haha.
Og dala mo green.
Aga may ram ng green ko. Hindi man ma-perfect.
Ag naari.
Man. Piskot ni init. Yon. Nilipat natin dito. Suminit kanina. Masok ko sa loob. Ngayon, nawala na naman yung init. Oh, dito tayo. Bam, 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 bam. Favorite ko lanzones, guys. Kaso, mataas uric acid din to. Kaya, dandaan lang. Kunti-kunti lang. Hindi ko ito maubos. 2 kilo mahigit eh. Pag may itinanim, may aanihin. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Bye-bye!